Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sana sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay nagkaharap-harap na nga itong sila Giselle, Doc RJ, Dr. Annalyn Santos at demonyitang si Moira, si Justin at ang kanyang daddy para nga basahin dito ang Last Will Testament nitong si Don Pepe. At dito nga ay biglang nag-react ito ngang demonyitang si Moira na sabi niya nga bakit daw nandudoon yung anak sa labas. Hindi ka ba nahihiya sa mga pinagsasabi mo, Moira, na anak sa labas si Doktora Annalyn Santos, ngunit alam mo kung ano ang katotohanan sa pagkatao ng iyong anak na pilit mong pinagtatakpan ang kasinungalingan mo na ang anak mo ang siyang tunay na anak sa labas at putok sa buho na hindi naman siya kadugo ni Dr. RJ Tanyag. Ang kapal din naman ng pagmumukha mo. At dito nga, sinabi nga rin niya nang dumating itong si Justin at ang kanyang daddy na sino daw ba ang katabi niya. At dito nga ay sinabi nga na anak ni Miss Giselle Tanyag. Laking gulat niya na yun pala ang kanyang anak at sinabi nga niya na bakit nandoon siya, bakit pamamanahan ba siya ni Papa ni Don Pepe. At laking gulat nga niya nang basahin na ang Last Will Testament na hindi na pala kasali doon ang kanyang bruhang anak na si Zoe, dahil alam nga ni Don Pepe ang katotohanan sa pagkatao nga nitong si Zoe at alam na alam din ni Don Pepe kung sino ang tunay na ama nito ngang si Zoe. At dito naman ay laking gulat naman nitong si Lynette nang sabihin nga dito ni Doc Carlos na kung paano daw na siya ang magiging ama <clears throat> ni Zoe ay ano ang kanyang mararamdaman at kung siya ang magiging nanay nga ni Zoe. At sinabi niya nga dito na hindi yun maaari, sana magiging okay lang at matatanggap na si Zoe kung ito ay naging mabuting bata at naging mabuting tao at hindi nga si Moira ang kanyang nanay. At dito nga sinabi pa dito ni Miss Lynette Santos na kung sakali man na siya ang magiging tatay nga dito ni Zoe ay napakalaking problema ang mangyayari, lalong-lalo na kay Doc Carlos Benitez. At dito nga ay natameme at natahimik na naman si Doc Carlos dahil alam niya nga Na once na malaman ni Miss Lynette Santos ang katotohanan sa pagkatao ni Zoe at sa tinatagong lihim nito ngang si Doc Carlos Benitez ay masisira at mawawasak ang kanilang relasyon dahil nga hindi siya nagsabi ng katotohanan katulad nga ng sinabi ni Miss Lynette Santos. At dito nga ay tinawagan na nga dito ni Demonyitang Moira ang kanyang bruhang anak na si Zoe na natatakot na daw siya sa mga magiging gagawin or sasabihin nga ni Don Pepe, kaya sinabi niya kay Zoe na sila ay magbabakasyon. Saan kaya magbabakasyon ang mag-inang ito? Puntahan kaya at sundan kaya nila si Dr. Annalyn Santos at Miss Lynette Santos sa Nagoya, Japan? At doon na naman niya bubisitin ang mag-ina sa pagbabakasyon dahil nga sobrang inggit at ngit-ngit sa galit itong si Moira pagdating nga dito kay Miss Lynette Santos dahil alam niyang wala siyang ibubuga kahit sa ganda at galing, hindi siya uubra. And guys, ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap na kung saan ay napaka-intense at napaka ganda ng bawat kaganapan at kapanapanabik ang bawat eksena. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!